Sakto lang naman sa akin ang size. Lagpas tuhod at kitang-kita ang mapuputi kong binti. Kinuha ko na din ang sandals na kasama ng dress sa loob ng closet. Kasize ko yon kaya agad kong isinuot. Nagpahid lang ako ng kaunting makeup at lipstick mula sa aking kikay kit na nasa loob ng handbag. Nang masiguro kong maayos na ang lahat ay agad akong lumabas ng guest room. Palabas na ako ng mansyon nang makita ko si Ate Miracle. Nakangiti itong nakatingin sa akin at agad akong nilapitan. Gosh, ikaw na ba yan, Carmela? Hindi ka man lang nagbago, ang ganda mo pa rin. Wika nito at agad akong niyakap. Napangiti naman ako na gumanti ng yakap dito. Katulad sa kanyang pamilya, hindi ko man lang ito nakitaan ng kahit na kaunting galit sa mukha para sa akin. Kumusta na po kayo, ate? Nakangiti kong wika dito nang kumalas na kami sa isa't isa. Parang hindi man lang nadagdagan ng edad nito. Parang lalo pa itong gumanda. Ibang klase talaga mag-alaga si Kuya Rafi. Mabuti lang naman kami. Uy, nakita kong triplets. Hindi ko akalain na kinaya mo silang alagaan at palakihin mag-isa. Nakangiti nitong wika. No choice, ate. Kailangan kong panindigan ang lahat dahil yan ang kabayaran sa katigasan ng ulo ko noon. Pabiro kong sagot. Tawa lang ang naging tugon nito at hinawakan ako sa kamay. At sabay na kami naglakad papunta sa pinagdarausan ng party. Sa wakas nagpakita ka rin ulit sa amin. Kaunting-kaunti na lang talaga't magagalit na ako sa'yo. Alam mo bang masyado mo nang pinahirapan ang kakambal ko? Wika nito sa akin habang abalang mga mata nito sa kakatingin sa paligid. Hinahanap ang triplets at natuwa ako dahil kasama ito nila Mommy at Daddy sa isang table. Tahimik na nakaupo habang may kanya-kanyang hawak na gadget. Puntahan ko muna ang mga bata, ate. Mag-usap na lang tayo mamaya pagkatapos ng party. Pagpapaalam ko kay Ate Miracle. Agad niya namang binitiwan ang pagkakahawak sa kamay ko. Kaya diretso ko nang nilapitan ang mga anak ko kasama sila Mommy at Daddy. Nakita ko naman na dumiretso si Ate Miracle sa isang table na may mga nakaupo na. Isa-isa ko silang hinalikan sa kanilang pisngi bago ko hinarap sila Mommy at Daddy na noon ay seryoso na nakatingin sa isang direksyon. Pasensya na po, Ma'am, Dad. Napasarap po pala ang tulog ko. Hindi ko man lang napansin ang oras. Hinging paumanhin ko at agad na naupo. Binalingan naman ako ni Mommy at nginitian. Ayos lang anak, hinayaan ka talaga namin na matulog muna. Dahil alam namin na hindi biro ang mag-alaga ng tatlong bata. Nakangiting sagot ni Mommy. Pagkatapos ay tumingin ulit ito sa direksyon kung saan ito nakatitig kanina bago ako dumating. Wala sa sariling tiningnan ko ang direksyon na yon at nagulat ako sa mga nakita. Agad na kumabog ang dibdib ko nang makita ko ang isang babae na kasama nila Ayan, Bella at Ate Miracle sa isang table. Katabi nito si Christian habang masaya silang nag-uusap. Agad akong nakaramdam ng panibugho nang mamukhaan ko ang babae. Walang iba kundi ang napapabalitang fiancé ni Christian.
Parang biglang sumikip ang puso ko sa isiping itong realidad ng buhay. May iba na si Christian at mga bata na lang ang dahilan kung kaya patuloy kami nagkakaroon ng ugnayan. Pinigilan kong maluha at ibinaling ko ang tingin sa ibang direksyon. Masakit isipin na parang umasa ako sa wala. Nakaramdam ako ng matinding selos. Masyado naman yata akong nag-assume na masaya sila sa pagbabalik ko. Mukhang kabaliktaran ngayon ang nakikita ko. Umasa pa naman ako na magiging maayos din ang lahat sa pagitan naming dalawa. Umasa ako sa power ng singsing na muli niyang ibinigay sa akin kahapon. Pero bakit parang ibang sinasabi nito kahapon kaysa sa nakikita ko ngayon? Masyado lang ba akong umasa na akong pipiliin niya? Kinuha ko ang cellphone at nag-text kay Lucy. Parang gusto kong malasing ngayon pagkatapos ng party. Masama ang loob ko at gusto kong may mapagsabihan ng nararamdaman ko. Agad naman itong nag-reply pagkatapos kong mag-text. Excited pa ang bruha nang sabihin ko dito na magkikita kami pagkatapos ng party. Wala eh. Pakiramdam ko mababaliw ako kapag wala akong mapagsabihan ng sama ng loob ngayong gabi. Akala ko ready na ako sa mga ganitong senaryo. Akala ko ready na akong makita na may kasamang ibang babae si Christian. Mukhang nagkakamali ako. Isa akong talunan at dapat lang na hindi na muli pang umasa. Tinitigan ko ang suot kong singsing. Napangiti ako ng mapakla na siyang hindi nakaligtas sa paningin ni Mami na kanina pa pala nakatitig sa akin. Ayos ka lang ba, anak? May dinaramdam ka ba? Bakas ang pag-aalala sa boses ni Mami na tanong nito. Pilit akong ngumiti bago sumagot. Nasobrahan yata ako sa tulog, Mi. Bigla po kasing sumakit ang ulo ko. Pagsisinungaling na sagot ko, iniwasan ko nang mapatingin sa gawin ni Christian kasama ng babae nito. Ganun ba? Siguro pagkatapos ng pagpapakilala ng triplet sa mga bisita, magpaalam na din siguro tayo. Mukhang mali ang pagpunta natin ng maaga dito. Pagod na din kami ng daddy mo at gusto na din naming matulog. Sagot ni Mami, nakangiti naman akong tumango. Hindi na din naman kami naghintay ng matagal. Nag-umpisa ang party sa pamamagitan ng pagpapakilala ng triplet sa mga bisita ng mga Bilyarin. Nakita ko kung gaano kasaya ang lahat. Nakita ko din kung gaano ka-proud si Grandpa para sa kanyang mga apo sa tuhod. Kahit papano naging masaya naman ako sa mainit na pagtanggap ng lahat. Pinaakyat pa kaming dalawa ni Christian kasama ang triplets para makuna ng larawan. Game naman akong nagpa-picture para matapos na ang lahat dahil nang dumako ang tingin ko sa fiancé nito na si Aurea, ay nakita ko ang galit sa mga mata nito habang nakatitig sa amin. Pagkatapos ng picture taking ay muli kami bumalik sa aming table. Napansin kong pagod sa mukha ng triplets at nagpapasalamat ako dahil hindi na sila nanglililikot. Baka wala itong ginawa kundi maglaro habang tulog ako kanina. Kukuha lang kami ng makakain natin, anak. Dito na lang muna kayo ng mga bata dahil pagkatapos natin makakain, uuwi na tayo para makapagpahinga na. Paalam ni Mami sa akin. Iginala kong paningin sa paligid at napansin kong nagsisipagkain ng mga bisita. Tumango ako at itinuon ang atensyon sa tatlo kong anak.
Mommy, sino yung girl na kasama ni Daddy? Tanong ni Charlotte. Hindi ko naman mapigilan na mapatingin sa gawin nila Christian. At nagulat ako dahil naglalakad palapit sa amin si Aurea, kasunod ni Christian. Hindi ko mapigilan na makaramdam ng inis. I don't know, baby. Maybe friend ng daddy nyo. Pagdadahilan ko. What? I want to say hello sa iyong mga babies. I am your fiancé at may karapatan akong makilala ang anak mo sa una mong naging babae. Narinig ko pang wika ni Aurea bago ito nakalapit sa amin. Malakas ang boses nito kaya alam kong hindi lang akong nakarinig sa bagay na yon. Agad na nagpanting ang aking tenga at napatayo mula sa pagkakaupo. Huwag niya akong hamunin ngayong gabi. Hindi ako papayag na makakadaupang palad ng fiancé niya ang mga anak ko. Isa ito sa kondisyon na hiniling ko sa kanya kahapon. Kaya huwag niyang sisirain dahil hindi ako mangingimi na muling ilayo ang mga bata sa kanya habang buhay. Oh, hi there! Nakangising wika ni Aurea nang makalapit ito sa amin. Naguguluhan naman ang triplets na nagpalipat-lipat ang tingin nito sa kanilang daddy at kay Aurea. Malakas akong napabuntong hininga bago sumagot. Who is she? Tanong ko direkta kay Christian. Alam kong siya si Aurea at kahit alam kong tungkol sa bagay na yon. Kailangan kong i-deny dahil kaharap kong mga anak ko. At ayokong kulitin nila ako mamaya. Matatalino sila. At alam kong tatatak sa isip nilang mga mangyayari ngayong gabi. I am his fiancé. So ikaw pala ang unang babae ng fiancé ko. Nice to meet you then. Nakangisi nitong wika na ikuyom ko ang aking kamao at tumitig ng galit kay Christian. Nakita ko ang pag-aalinlangan sa mukha nito bago hinawakan si Aurea sa braso at pinilit na hinihila palayo sa amin. Pero ayaw papigil ng bruha at naghahanap yata ng sakit ng katawan. Nakakaagaw na din kami ng atensyon sa iba pang mga bisita, kaya lalo akong nagpupuyos sa galit. Anong kaguluhan ito? Narinig kong wika ni Daddy. Nilingon ko ito at nakita kong pagdating nilang dalawa ni Mommy na may bitbit ng pagkain. Dad, pwede po bang ilayo niyo muna ang mga bata? Nakikiusap kong wika sa kanila. Napansin ko ang pagkunot ng noo ni Daddy habang nagpapalipat-lipat ang tingin sa aming tatlo nila Christian at Aurea. Christian, anong ibig sabihin nito? Ginugulo ba ng kasama mo ang anak namin? Seryosong tanong ni Daddy kay Christian. No, Tito. Gusto lang makilala ni Aurea ang mga bata. Pero since ayaw ni Carmela, babalik na lang kami ng table. Sagot ni Christian. Agad na tumango si Daddy at binalingan ako. Naipikit ko ang aking mga mata. Bago nakikiusap ako nagsalita kay Daddy. Dad, pwede po bang iiwan niyo muna kami? Lipat na lang muna kayo ng table dahil gusto ko po silang makausap. Nakikiusap na wika ko kay Daddy. Tinitigan muna ako nito bago nakakaunawang tumango. Fine, bilisan mo lang dahil kailangan na nating makauwi. Pagod na ang mga bata at kailangan na nilang magpahinga. Nakangiting sagot ni Mommy at isa-isang pinatayo ang triplets mula sa pagkakaupo. Kita sa mukha ng tatlong bata ang pagtataka habang nakatitig sa akin.
Hey, hey! Gusto ko pa silang makausap. Hindi na kailangan na lumipat ng ibang table. I just want to talk to them at magpakilala bilang future stepmom nila. Nakangiting sabat naman ni Aurea, lalo akong nagpupuyo sa galit. No! No need na magpakilala ka sa kanila as future stepmom. Hindi ko pinahihintulutan ang tungkol sa bagay na yon. At alam mo yon, Christian. Galit kong sagot at tinitigan ito ng masama. Mom, please, ilayo niyo muna dito ang mga bata. Kakausapin ko lang silang dalawa. At ayokong marinig yun ng mga anak ko. Nakikiusap kong muling wika kina Mommy at Daddy. Hindi kasi ako makabuelo ng sasabihin ko kapag nasa harap lang namin ng mga anak ko. Inilapag ni Daddy ang pagkain sa table at agad na hinawakan sa kamay ang mga bata. Agad na silang umalis. Hindi ba't sinabi ko sa'yo na ayaw kong ipakilala mo ang mga anak ko sa babaeng yan? Ang bilis mo naman yata makalimot sa kaisa-isang kondisyon na ibinigay ko sa'yo, Christian. Galit na wika ko ng tuluyan na makaalis sa harap namin ng mga anak ko. Sorry, nagkataon lang na nag-insist si Aurea at hindi ko siya mapigilan. Hayaan mo pag-uusapan namin ang tungkol dito. Promise. Hindi na mauulit pa ang lahat at sisiguraduhin kong susunod ako sa ipinangako ko sa'yo. Sagot nito, pagak akong tumawa. Sinong niloloko niya? Anong tingin niya sa akin? Uto-uto? No need. Hindi ka sumunod sa usapan natin. Kaya pwede na sigurong magbago ang isip ko, di ba? Galit kong singhal kay Christian. Wala na akong pakialam pa sa mga taong nakapaligid sa amin. Sumakit ang kalooban ko dahil sa matinding selos. At gusto kong ilabas ito ngayon. Dagdagan pa na nakita ng mga anak kong mga eksena na hindi dapat nila makita. Tiyak na hindi ako titigilan ng mga ito sa kakatanong kung sino si Aurea sa buhay ng kanilang ama. Ano na lang ang isasagot ko sa mga ito? Alangan namang sabihin ko na ang bruha na ito ang magiging pangalawa nilang ina. Carmela, please, pag-usapan natin ito mamaya. Wala namang pagpapakilala na nangyari, di ba? Nailayo na ng parents mo ang triplets, kaya huminahon ka na. Sagot ni Christian. Nginisian ko ito at tinapunan ng masamang tingin si Aurea. Hindi ako tumatanggap sa mga ganyang katwirang, Christian. Napakasimpleng hinihingi kong kondisyon sa'yo, pero hindi mo nasunod. Wala kang karapatan na maging ama sa mga anak ko dahil wala kang paninindigan. Galit kong sigaw dito. Tuluyan ang kinain ng galit ang puso ko. At pakiramdam ko bigla akong naging manhid sa mga taong nakatingin sa amin. Napansin ko ang pagdilim ng mukha ni Christian habang nakatitig sa akin. Pero wala akong pakialam. Totoo naman ang sinabi ko ngayon ah. Kung hindi sana niya hinayaan na makalapit ang babaeng ito sa mga anak namin, wala sanang nangyaring gulo na katulad nito. Carmela! Ako ang ama ng mga bata at wala kang karapatan na sabihin sa akin ang bagay na yan. Bakit ba napakakitid ng utak mo? Hindi ba't sinabi ko sa'yo na aayusin ko ang tungkol dito? Bakit pa ayaw mong makinig ng paliwanag?
Galit na sagot ni Christian. Nginisian ko ito bago sinagot. Yes, ikaw ang ama nila. Pero ano ang naiambag mo? Isang kondisyon pa lang ang hiniling ko sa'yo. Pero nabigo ka na na sundin yon. Ayaw na kitang pagkatiwalaan pa ulit pagdating sa mga bata. Mas mabuting lumaki sila na walang ama kaysa naman mahawa sila sa ugali mo na hindi marunong sumunod sa napagkasunduan. Galit kong sagot. Tuluyan na akong nakalimot sa paligid. Pakiramdam ko kaming dalawa lang ang magkaharap at walang taong nanonood sa amin. Agad namang napataas ang kilay ni Aurea at kita ang tuwa sa mukha nito habang nagtatalo kami ni Christian. Pigil ko ang sarili na sabunutan ito at ingudngod ang mukha nito sa lupa dahil sa galit. Wala siyang karapatan na lapitan ang mga anak ko at magpakilala kung ano siya sa buhay ng kanilang ama. Nagseselos ako't parang gusto ko itong patayin dahil sa sobrang galit na nararamdaman ko ngayon. Ganyan ba talaga kababa ang pagkakakilala mo sa akin, Carmela? Bakit ka ba nagkaganyan? Simpleng bagay lang ang nangyari ngayong gabi. Pero bakit kailangan nating palakihin ito? Pag-usapan natin to, okay? Hayaan mo ako magpaliwanag. Sagot ni Christian. Umiling ako at agad na naglakad paalis sa harap nila. Wala na kaming pag-uusapan pa. Kailangan ko ng talikuran ito dahil anumang sandali lalabas na ang luha sa aking mga mata. At ayaw kong makita niya yon. Ayaw kong makita niya na nasasaktan ako dahil may kasama na siyang iba. Akala ko handa na akong makita ang mga bagay na katulad nito. Akala ko kaya kong tanggapin na makita si Christian na may kasama ng ibang babae. Pero mukhang nagkamali ako. Napakasakit ng naging balik sa akin ng pagbaliwala ko sa kanya noon. Pakiramdam ko nahihirapan akong huminga dahil sa sama ng loob. Yuck! How pathetic! Bago ako tuluyang makalayo sa kanila ay narinig kong wika ni Aurea. Agad na nagpanting ang aking tenga at agad na bumalik papunta dito. Hindi ko napigilan pa ang aking sarili. Umangat ang aking palad at diretsong dumapo sa pisngi ni Aurea. Marahil dahil sa matinding nararamdamang selos, hindi ko na napigilan pa ang aking sarili na saktan ng karibal ko. Narinig ko pa ang pagsinghap ng mga taong nakapaligid sa amin. Nagulat marahil sa aking ginawa. Who cares? Alam kong pagkatapos ng gabing ito, huhusgahan ako ng lahat. Ako na naman ang lalabas na masama ang ugali. Yeah, I'm pathetic. And this pathetic will kill you soon. Galit kong sagot dito. Nakita kong matinding pagkagulat sa mukha nito habang hawak ang nasaktang pisngi. Agad na nag-unahan ng pagtulo ng luha sa mga mata nito at nagpapaawang tumingin kay Christian pagkatapos ay muling tumingin sa akin. At akmang gaganti sa pagsampal kaya agad ko itong hinawakan sa kanyang kamay at itinulak. Umiiyak itong napasalampak sa sahig. Galit akong nilingon ni Christian na noon ay naniningkit ang mga matang nakatitig sa akin. Kitang-kita ko ang galit sa mga mata nito, marahil dahil sa ginawa ko kay Aurea. Pagkatapos ay nakita ko na hinawakan niya sa balikat si Aurea at inalalayan na makatayo. Halos madurog ang puso ko sa nasaksihan na pag-aalala nito sa kanyang fiancé.
Magsama kayong dalawa! Galit kong wika dito at tuluyan ng tinalikuran. Agad na tumulo ang aking luha habang naglalakad palayo sa kanila. Napasulyap pa ako sa mga bilyarin at tulala silang nakatingin sa akin. Hindi ko na pinansin at hinanap sa karamihan sila Mommy at Daddy. Nakita ko sila na malayo sa karamihan kaya naman agad ko silang nilapitan. I ruined the party. I think we need to go home. Seryoso kong wika, sabay punas ng aking luha. Tinitigan ako ni Daddy tsaka tumango. Naglakad na kami papunta ng kotse nang humabol si Tito Gio. Huminto naman si Daddy sa paglalakad at hinarap ang kaibigan. Pasensya na sa nangyari, pare. Mukhang nasira yata namin ang okasyon. Mag-uusap na lang tayo sa susunod na araw. Pagod na ang lahat, lalo ng mga apo natin. Wika ni Daddy. Tumingin muna sa gawi ko si Tito Gio bago tumango. Pasensya na. Hayaan mo aayusin namin agad ang nangyari ngayong gabi. Sagot ni Tito. Tumango muna si Daddy bago tinapik ang balikat ng kaibigan bago tumalikod. Diretso kami naglakad papunta ng kotse. Namayani ang katahimikan sa aming lahat. Habang bumabiyahe kami pabalik ng bahay, walang sino man ang nangahas ng magsalita. Tulog na ang triplets pati na din si Jeffrey, kaya ipinikit ko na lang ang aking mga mata habang nag-iisip. Mapakla akong napangiti habang inaalala ang mga nangyari ngayong gabi. Tiyak na masama na naman ang tingin sa akin ng lahat. Christian's P O V. Pagkatapos kong gisingin si Carmela ay nagulat ako nang pagbalik ko sa table ng aming pamilya ay naabutan ko si Aurea. Kausap nito sila Kurt at Ayan Bella. Agad akong binati nito nang makita akong parating. Humalik pa ito sa pisngi ko bago ako hinawakan sa kamay at hinila para maupo sa tabi nito. Hindi mo man lang nabanggit sa akin ang tungkol dito, love. Siguro iniisip mo na hindi ko matatanggap ang mga anak mo sa una mong naging karelasyon. Kaya sinikreto mo to sa akin. Don't worry, willing akong tanggapin sila. Kahit ilan pa sila dahil mahal na mahal kita. Agad na wika ni Aurea nang makaupo kami. Agad kong napansin ang pagsimangot ng mga kaharap namin at makahulugang tinitigan ako. Ginising mo na ba si Carmela? Bakit wala pa siya? Uumpisahan ng pagpapakilala sa triplets at siya na lang ang hinihintay. Tanong ni Ayan Bella. Naliligo pa siya. Mukhang napasarap ang tulog niya. Nakita kong gulat sa mukha niya kanina nung gisingin ko. Sabi ko bilisan niya ang kanyang kilos kaya ayun, nagkukumahog na pumasok ng banyo para maligo. Hindi ko mapigilan na mapangiti habang sinasabi ang katagang yon. Bigla akong nakalimutan na katabi ko si Aurea. You know what? Parang gusto ko siyang makilala. Much better siguro na maging magkaibigan kami for the sake of your baby love. Nakangiting sabat naman ni Aurea. Napataas naman ang kanyang kilay si Ayan Bella at agad na kinuha ang baso ng tubig at uminom. That is not a good idea. Carmela is not a friendly person. At baka hindi kayo magkasundo.
Muling sagot ni Ayan Bella. Parang gusto ko namang matawa. Oh, really? Imposible naman yata yon. Baka nga magpa-picture pa siya sa akin kapag nalaman niyang nandito ang isang Aurea sa party na to. You know, sikat akong artista at halos lahat nagkakandarapa para lang makakuha ng autograph ko. Pagmamalaking sagot ni Aurea. Hindi mahilig sa artista yon. Kung naging baril ka, baka bigyan ka pa niya ng pansin para kilatisin. Nakangising sagot naman ni Ayan Bella. Hindi ko alam kung nagbibiro ito o ano. Pero kita ko sa kanyang mga mata na hindi ito masaya sa presensya ni Aurea ngayong gabi. What do you mean? Kriminal ang ina ng mga anak mo, love? Maarting tanong ni Aurea. Napatakip pa ito sa bibig habang sinasabi ang katagang yon. Hindi na ako umimik dahil nakita kong paglabas ni Carmela ng mansyon, kasama ni Miracle. Masaya nagkwekwentuhan ng mga ito habang naglalakad, kaya hindi ko maiwasan na mapangiti. Kailangan ko na talagang iwasan si Aurea pagkatapos ng gabing ito. Kakausapin ko ito mamaya pagkatapos ng party na wag na siyang lumapit pa sa akin dahil walang naghihintay na magandang future sa amin dalawa. Hindi ko ito mahal at hindi ko alam kung saan niya nakuha ang isiping boyfriend niya ako. Balak kong umpisahan na ligawan si Carmela at ayaw kong ito pang maging hadlang para hindi kami magkasundo. Hanggat maaari ayoko nang magsayang ng oras. Mahal din ako ni Carmela at nonsense lang na patatagalin pa namin ang lahat. Gusto kong makasama na siya sa iisang bubong kasama ang triplets. Gusto ko na siyang pakasalan sa lalong madaling panahon para tuluyan na siyang maging akin. Maayos na nag-umpisa ang party. Hindi na ako nakalapit sa table ng mag-ina ko dahil ayaw kong iwanan si Aurea. Baka mamaya magkalat pa ito at ayaw kong mangyari yon. Kung alam ko lang na pupunta ito ngayon ng mansyon, binilinan ko sana ang mga gwardya na wag itong papasukin. Pero since nandito na siya, wala na akong nagawa pa kundi pakiharapan ito ng maayos. Ito na naman ang last. Kahit papano napasaya din naman ako nito noong mga panahon na wala si Carmela. Hindi ko lang makontrol ang sitwasyon. Nang pagkatapos ng pagpapakilala sa triplets at muling pagbalik ko sa aming table, ay biglang tumayo si Aurea. Gusto daw nitong makilala ang mga anak ko na siyang labis kong tinutulan. Alam kong magagalit si Carmela. Alam kong hindi pabor sa kanya na makilala ni Aurea ang mga anak namin. Kaya sinubukan kong pigilan si Aurea. Kaya lang mukhang matigas din ang ulo ng babae na ito at ayaw papigil. Marami na din itong nainom na alak kaya nagiging makulit na. Nakita ko ang galit sa mga mata ni Carmela nang makalapit kami dito. Agad nitong pinaalala sa akin ang kanyang kondisyon kahapon na hindi ko pwedeng ipakilala ang mga bata sa girlfriend ko. Para sa akin wala namang problema kung makikilala ni Aurea ang mga anak ko dahil iiwasan ko na naman ito mula bukas. Yun nga lang, matigas ang ulo ni Carmela at mukhang nagalit ito sa hindi ko pagsunod sa simple nitong patakaran na inilatag. Kung ano-anong mga masasakit na salita ang lumabas sa bibig nito na siyang ikinagalit ko na din. Sinabihan ba naman ako na wala akong kwentang ama at walang isang salita?
Ang sakit nun. Magwa-walk out na nga at balak kong sundan para makapagpaliwanag. Pero agad na nagpahabol ng hindi kaaya-ayang salita si Aurea. Kaya binalikan ito ni Carmela at walang sabi-sabing pinatikim ng malakas na sampal. Aktong gaganti pa ang huli pero nahawakan siya nito sa kamay at itinulak. Bagsak sa lupa si Aurea habang umiiyak. Pagkatapos ay parang walang nangyari na tuluyan na nag-walk out si Carmela. Walang urbanidad! Makikita niya! Gagantihan ko siya sa ginawa niya sa akin. Mangiyak-ngiyak ng wika ni Aurea. I think we need to talk. Seryoso kong wika dito. Napansin kong gulat sa mukha ni Aurea nang direkta kong sabihin ang katagang yon. Sinenyasan ko si Miracle at Ayan Bella na iiwan muna kaming dalawa. No need to talk to her. Sinira niya ang lahat at kailangan mo na siyang sipain palabas sa lugar na ito. Galit na sabat ni Miracle. Sabay duro kay Aurea. Gulat naman na napatitig si Aurea dito. Hindi mo naman siya niligawan para umakto siya ng ganyan sa ina ng mga anak mo, diba? Bakit ba hindi mo siya mapigilan na magkalat sa party na ito? Hindi siya imbitado sa lugar na to, kaya wala siyang karapatan na magpakita dito. Galit na kumpronta sa akin ni Miracle. Naikuyom ko na lang ang aking kamao dahil sa matinding inis. Alam kong pagkatapos ng gabing ito pahirapan na naman para muli kong makausap si Carmela. Sino ba nagsabi sa'yo na welcome ka sa pamilya na to? Ikaw ang dahilan kaya nasira ang gabing to. Kaya umalis ka na. At huwag nang bumalik kahit kailan. Singhal ni Miracle kay Aurea. Ito naman ang kanyang pinagbalingan. Wala naman sa akin yon. Mas, mas mabuti nga na pagalitan niya ng ganito si Aurea para malaman nito na ayaw sa kanya ng pamilya ko. Mangiyak-ngiyak naman na napatingin sa akin si Aurea at kita sa mga mata nito na naghahanap ng kakampi sa pamamagitan ko. Ano ba, Christian? Paaalisin mo ba ang babaeng yan o ako mismo ang magpapakaladkad sa kanya palabas dito? Galit na muling wika sa akin ni Miracle. Kita ko sa mga mata nito na hindi ito natutuwa sa mga nangyari. Hindi ito ang inaasahan ng pamilya at alam kong lahat sila'y naiinis sa mga nangyari. Please, Mira, hayaan mo munang magkausap kami ni Aurea tungkol dito. Iwan mo muna kami kahit saglit lang. Seryoso kong sagot. Inis itong napabuntong hininga at hinarap si Aurea. Gusto kong malaman mo na hindi boto ang buong pamilya namin sa'yo. Hindi porket maayos ang pakikiharap namin sa'yo ay gusto ka na namin para kay Christian. Isa lang ang babaeng gusto namin para sa kanya. Walang iba kundi ang babaeng ginulo mo kanina at ina ng mga anak ng lalaking kinababaliwan mo ngayon. Kaya kung ako sa'yo, lubayan mo ang kapatid ko. Dahil kung hindi ako mismo ang sisira sa iniingatan mong pangalan. Seryosong wika ni Miracle bago tumalikod. Nakita ko kung paano namutla si Aurea sa sinabi ni Mira. Kaya naman hinarap ko ito.